Pareho nang naiuwi ang mga labi ng mag-live-in partner na binaril habang nasa loob ng bus sa Nueva Ecija. Isa po sa mga tinitingnan ngayon sa investigasyon ang alitan ng babaeng biktima at kanyang anak. Mula sa Isabela, may ulat on the spot si Russell Simorio ng G M A Regional T V one North Central Luzon. Russell?
Connie, pasado alas siyete kaninang umaga nang maiuwi dito sa Cauayan City, Isabela ang labi ng babaeng biktima nga namatay sa pamamaril sa loob ng isang uh, pampasaherong bus sa Carranglan, Nueva Ecija. At iyak at labis na paghihinagpis ang sumalubong sa mga labi nito. Inilagak ang labi ng biktima sa chapel ng isang punerarya alinsunod sa kagustuhan ng kanyang anak na isa sa person of interest ng, sa nangyaring krimen. Ayon sa hepe ng Carranglan Police si Police Major Ray Ian Agliam, may hidwaan ng babaeng biktima at anak niya. Nag-ugat umano ito sa pagsasampa ng kasong carnapping at robbery ng ina sa kanyang anak na nakalaya matapos makapagpiyansa. Hindi man natuloy ang autopsy sa bangkay ng biktima sa Carranglan, Nueva Ecija kung saan nangyari ang pamamaril, umaasa pa rin ang mga kapatid ng biktima na papabor sa autopsy ang asawa at anak ng biktima. Kinumpirma ng kapatid ng biktima na may alitan nga ang babaeng biktima at anak niya. Huli raw silang nagkausap ng biktima noong November eight na dadalo sana sa hearing sa kaso.
Napakabait yung kapatid ko. Wala siyang, wala akong ibang kaaway niya, kundi itong case na lang ito, yung kaso na lang nito na hinaharap niya ang alam kong dahilan kung bakit siya pinaslang ng ganito na wala siyang kalaban-laban. Pinatay na lang siya ng ganyan na walang basta-basta na parang hayop. Kaya ang masasabi ko sa gumawa nito, uh, napaka-brutal ang ginawa niya.
Uh, lahat naman po ng motibo doon sa mga biktima ay lahat ng anggulo ng motibo ay tinitingnan po natin. Yung sa anak, yung sa negosyo, yung sa uh, pwede rin po kasi yung sa love triangle. Lahat po ng motibo ay ating sinisiyasat. Ay, yes po, ah, kasi po uh, ito pong biktimang babae ay kinasuhan niya po itong kanyang anak ng carnapping at robbery.
Ayon sa pulisya ay tinanggi ng anak ang mga alegasyon laban sa kanya batay sa pagtatanong-tanong ng mga investigador at uh, tumanggi ring magsalita sa harap ng kamera ang ama ng biktima. Inaalam na ang pagkakakilanlan ng dalawang suspect sa krimen. Pina-enhance ang viral na dashcam video para sila'y mamukhaan. Ayon sa pulisya, may mga puwersa na rin silang tumulak pa Isabela at Nueva Vizcaya para sa karagdagang impormasyon sa pagpapatuloy ng kanilang investigasyon.
Connie, ayon sa pulisya, nag-interview na rin sila sa, is- sa ilang pasahero ng bus kung saan nangyari ang pamamaril at hindi raw nila namukhaan ang dalawang gunman dahil habang nasa biyahe, magkahiwalay sila ng upuan at nagtakip sila ng mukha gamit ang kurtina ng bus. Anim na basyo ng bala ng caliber forty-five na baril ang na-recover ng mga pulis sa pinangyarihan ng insidente. At yan muna ang latest mula rito sa Cauayan City, Isabela. Balik sa'yo, Connie.
Maraming salamat, Russell Simorio ng G M A Regional T V one North Central Luzon. Mga kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.